Nagkulay ako ng buhok, guys. Tapos tingnan natin yung saging. Parang gusto ko nang putulin. Parang gusto ko nang putulin. Gulang na yata yun eh. Tingnan natin ha. Ang ingay ng ano, kapitbahay. Lakas ng sounds. Ayan oh, naa ko'y bisol. Ayan oh. Na. Mangulod kaya na. Hmm. Tapos dira ang saging. Na, gulang na siguro ni. Pwede na siguro ni ano. Parang, parang kasing may, may dilaw na sa unahan oh. Gulang na siguro yan. Putulin ko na kaya. Ano sa tingin niyo? Sana mamunga na rin yung isa oh. Wala pa oh. Wala pang puso. Pero mataas na siya. Bakit kaya? Ito mababa pero namunga na. Putulin ko na kaya yan. Yung mangga doon, yung niyog. Kasi may niyog pa ako. Binigyan ako ulit ng kapitbahay ko. Sarap yun sa saging. Tinanggal ko na sa ano. Yung ano, laman na. Tinanggal ko na yung laman. Yung flowers ay. Oh. Kuha ko kutsilyo. Kuha tayong kutsilyo para ano. Sarap yun. Sa niyog. Ayun, bulaklak oh. Ang dami oh. Ah, ang dami.
Living in uh,
Yan ang kutsilyo. Pwede na. Gulang na yan ay. Para ay. Ayan na guys, ang saging. Ayan na yung saging guys. Yan oh. Hinog na kaya to? Ay parang ano, gulang na kaya to? Kasi may yellow naman siya dito banda oh. Mm. Siguro gulang na no. Sarap to sa ano. Kasi may ano ako eh. May niyog pa ako eh. <laughs> Ayan na, maglaga na ako ng saging.
Hindi na ako mukaon ng kanon. Saging na lang. Petunia, what are you doing there? Come here. Dagan. What is that? Plastic mangguna, nailad lang kada. Tara ay. Ito na to ang saging. Lagyan nato sa plastic para dali. Ambot kung gulang ba kaya gyud ni. Pero dili pa siguro ni siya gulang. Oh, ambot lang. Parang magkasya doon sa kaldero. Ay. Hmm. Tama na muna yan. Oh guys, nalagyan ko ng plastic para dili ma ano yung dagta sa ano.
And how much I had plenty. Charlie I mentioned earlier.
Ang tagok ba? Dikit sa kaldero.
He claimed to have listened to more of my thoughts and correspondence than I ever had from the F B I.
Siya.
And I could record something for him.
Ito na siya.
Watch list everything. Rate it, review it.
Where'd you meet the girl?
Parang tundan ang lasa.
Only thing I know is the morning we started back, I see this girl sitting outside the dance hall in a brand new buckboard.
Mm.
He got instructions from Tony to call her Miss Blake and that he's bringing her back to Merida. What'd you do?
Mm.
Pipe and mounted up.